So eto guys, ay tikman natin itong kanilang pili ensaymada. Wow! Nagustuhan ko dito guys. Sa looks niya pa lang, uh, may pili na siya sa taas. Tapos syempre may mga cheese siya, overload on top. Mm-hmm. <laughs> Wow!
Isa lamang ito guys sa mga matitikman nyo dito nga sa Kape Zebra sa Legazpi City, Albay. Kaya mula Masbate ay bumiyahe tayo papunta dito para matikman itong kanilang pili ensaymada.
Kaya tara't pasok tayo at tingnan natin kung ano yung mga food na mga ino-offer nila dito. Tara! Tingnan niyo yung Kape Zebra. Perfect spot para sa mga gusto magkape, kumain ng mga kung ano man yung mga sineserve nila dito ng mga pagkain, or tumambay o mag-chill. Halika! Yan, meron din sila guys, pwede kayo doon sa taas mag-dine in, tapos pwede rin po dito sa baba. So eto guys, dito yung sinasabi ko, may mga tables pa dito and chairs. Yan! Kaya kung medyo madami kayo, eh pwede, pwede ho kayo dito. Tsaka, kung may dala kayong sasakyan, wala rin problema dahil meron ditong parking area. Malawak po at malaki ho yan. So meron sila ditong uh, pika-pika, mga salad, mga soup, yan.
Basta'y marami sila dito mga food na ino-offer. At ito nga, i-screenshot nyo na lang sa inyong mga screen. At ito nga ang ilan sa mga in-order ko dito.
Guys, nakatikim na ba kayo ng Bicol Express pero in pasta style? Ito meron dito sa Kape Zebra. Kakaibang pagkain, Bicol Express na pasta. Mm-hmm. Wow. <laughs> Yun. Maanghang nga, tapos creamy. Mm. Wow. Bicol Express yung lasa, pero in pasta siya. Sarap. Mm. Mm. So guys, isa rin sa mga dapat nyo masubukan ay itong kanilang pizza na bacon and mushroom. Amoy niya pa lang guys, talagang hmm, mukhang masarap na. Kaya tikman na natin yan. Oh. Mm. Mm. Cheesy. Mm. Nalasahan mo yung tomato? Gustuhan ko yung crust niya malutong. The best. Wow. Yan o. Nakakain lahat. Mm.
Meron din sila dito guys na mga cakes. Meron din sila ditong ensaymada. Katulad na lang netong cheesy ensaymada. At ito nga ang natikman natin, itong pili ensaymada.
Mm. <laughs> Wow. <laughs> Nagustuhan ko yung pagka-cheesy nitong ensaymada na to. At guys, doon sa gitna, nandun pala yung ano, parang pili. So talagang kapag habang paubos mo to kinakain, kunyari malapit na maubos, doon mo matitikman na parang, yan, may palaman na pili. Yan, nasa loob. Wow, the best to. Wow. Pili ensaymada.
Panalo talaga guys ang lasa nito.
Mm-hmm.
Must try talaga. At ito pa nga ang isa sa mga marerekomenda ko. Try nyo rin itong kanilang Choco Chips.
Wow. Grabe oh. Mm. Ah.
Mm. Panalo. Grabe. Favorite ko talaga yung mga ganitong drinks. Mm. Wow. Try nyo na rin ito kapag nabisita kayo dito sa mm. Kape Zebra. The best. Panalo. Sarap. Ayos.
At yan nga guys ang ating ilan sa mga natikman dito nga sa Kape Zebra.
Woo.
Mapupuntahan nyo ito dito lamang sa Barangay Pawa, Legazpi City, Albay. O, kita-kits na lang tayo dito ha. Ingat!
Woo. Mm.